Oh, what's up guys? Nandito tayo ngayon para mag-brush ng mga white scale insect. Ayan guys, puti. Ayan. Gagamit po tayo ng sabon na powder. Ayan guys, at saka toothbrush. Ayan guys. At saka maliit na batya. Ayan. Ganito lang guys ang gagawin nyo. Panoorin nyo po to. What's this? Ayan, ganito lang guys. Para matanggal itong mga puti nga na nakadikit dito sa stem niya. Ayan guys. Kasi pag hindi po ito tatanggalin guys, mamamatay itong halaman. At dadami din itong scale insect na sinasabing insecticide. Ayan guys. Ang gamit ko lang po na powder guys ay yung Pride. Guys, Pride na powder. Ayan guys. Ito po ay Gumamela Hibiscus. Ito po ang aking inaalagaan dito. Inaatake po ako ng mga whitefly tsaka scale insect. Kaya kailangan po nating ibabrush para mawala po itong mga scale insect nito. Ganito lang guys yung gagawin nyo sa mga halaman nyo pag may nakita kayong puti. Ibabrush nyo siya. Ayan. Kahit anong sabon, pwedeng tanggalin yan guys. Pwede yung liquid soap. Yung panghugas ng plato. Pwede yun guys. Ayan guys, oh. Ang dami. Oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Isa-isahin natin to, yung mano-mano. Kasi kung gagamit pa tayo ng sprayer, hindi sila natatanggal guys. Kaya dapat natin siya imano-mano tanggalin. Yan guys, nagtatawag ng aking kasamahan. Magkakape na daw.
At yun lang guys ang aking ipapakita sa inyo. Sa susunod po ulit guys na aking video, may bibidyo na naman po kung ulit na maganda rin para sa inyong mga may mga halaman dyan na pwede ninyong gawin. Yan guys, maraming maraming salamat. Thank you. God bless.